Ang galing! Ito ang aking panaginip. Lahat ay gawa sa mga chopping house at fountain. At kahit pader, tingnan mo yan, Ethan. Tingnan mo, nakahanap ako ng labasan oras na para makalabas tayo dito. Tara, buksan ang pinto. Kailangan natin ng ibang plano.
Pauwiin mo ako.
May kakaibang tanda dito. Tingnan mo, kailangan mong maghintay ng matagal para makalusot. Halika, mas malakas tayo kapag magkasama. Oo, sige na. Eh, hindi gumagana. Hindi, pero pwede tayong kumain ng isang bagay. Gagaling tayo. At pagkatapos ito, tatawid tayo sa biro.
Halika kayo.
Oh, habang kumakain ako ng mas marami, lalong bumubuti ako. Chocolate eggs, crash, crash, ang mga sprinkles. Masarap ang M and M's ni Brian ay napakasarap.
Mmm, ang sarap. Ang mga bata.
Ikaw ba?
Ito'y masyado na. Hindi ko na kaya. Sobrang dami.
Ano okay sa tingin ko nasa...
Tapos na dito, pero gusto ko pa.
Oh, oh, ito ay napakasarap. Para tayong nasa paraiso ng tsokolate. Ano? Sa tingin ko pupunta ako sa Rob. Oh, kinakain namin lahat dito, Ethan. Hindi, hindi lahat. Sige, gumising ka, ano pa isang tsokolate? Oh, hindi ako makabangon. Sige. Sige, isa pang subok. Halika, tumayo ka, Nancy. Sa tingin ko makakadaan na tayo sa pintuan ngayon.
Sa palagay ko, ayos na tayo.
Yay, huray. Pwede nating ano-ano yon? Ha? Gusto mo ba ang bago kong blaster? Pasok dito, pasok, pasok, tara na. Hindi sila tatakbo. Hindi ganun kadali. Ah, saan tayo lilipad? Ha? Sige, kukunin ko sila doon.
Hindi pa tayo tapos.
Okay, nasaan na tayo? Balik na ako sa dating ako. Oh, hindi na ako mataba. Ang ganda! Ethan? Nasaan ka? Ethan? Ano bang problema mo?
Ay, nako.
Ah, dati? Sa tingin ko ito ay chewing gum. Okay, ano ang gagawin ko? Hmm, nandun ang exit sign. Saan?
Oh, Diyos ko.
Dun sa taas? Paano tayo aakyat? Oh, alam ko ang gagawin. Maraming bubble gum dito. Ayoko talagang kumain. Pero para sa'yo, Ethan, handa akong kumain ng kahit gaano karaming gum. Ang sarap. Ang sarap. At ang ganda.
Halika na, Nancy. Kaya mo yan. Nararamdaman ko ang dumadaloy na lakas. Pero hindi. Parang nandito pa rin ako magpakailanman. Hindi. Bigyan mo ako ng isang segundo. Sana sapat na ito. Heto, Ethan. Sige. Tara. Kuhanin mo. Wow, Nancy, salamat. Ano? Lumilipad ako palayo. Halika na, Ethan. Gusto ko ring makaalis.
Ah! Oo, nagawa mo, Nancy!
Ano? Ay, naku! Tingnan mo. Ginagawa na naman ni Wonka. Oh, ikaw talaga. Sige, heto ang sapatos ko. Kunin mo!
Ano ang ginagawa mo, Hawk? Mga bata, haha, buti nga sa kanya.
Wow! Nasaan tayo? Ang daming masasarap na bagay dito.
Salamat sa panonood.
Nahanap ko ang pinto, pero hindi ko na ito mabuksan muli. Um, Sa tingin ko, kailangan ko ng pato. Saan ako makakakuha nito? Oh, tama. Ano? Hindi yan tunay. Ethan, anong ginagawa mo?
Mm, tingnan mo itong masarap na cotton candy. Gustong gusto ko ito.
Panoorin itong matunaw sa bibig ko. Sige, kailangan nating hanapin ang pato. Tara na. Nasaan ito? Saan kaya ito? Ethan, tumigil ka sa pagkain. Kailangan nating mag-isip. Wow! May mga candy sa loob? O astig. Kaya lang, mahahanap natin lahat ng candy kung tunawin natin lahat ng cotton candy. Tingnan mo yan. Ang daming chocolate bar. Oh. Pero kailangan pa nating maghanap. Baka makahanap tayo ng pato sa ganitong paraan. Tara na. Wala? Isa pang Snickers? Oh, isa pang Kinder. Halika na, nasaan ang pato? Isa pa. At isa pa. Narito ang isa pa. At may asul din ako. Ubos na ang konigani. Ito na siguro yon. Yay! Natagpuan namin ang aso! Nahanap namin ito! Narito ka, ang aking mahalagang munting bagay.
Saludo! Tara na! Nahahabol na niya tayo! Bilisan mo! Nahuli kita!
Ahaha, hindi ka makakatakas. Medyo pagod na ako. Halika na! Sino ang mauuna? Halika na!
Yay! Nagawa ko uli. Walang sapatos pero nagawa ko. Nabuksan na natin ang pinto! Tara na, Ethan!
Paalam, Wonka!
Naku, ang pinto na ito ay naging patibong! Nakalock lahat ito! Ano ang dapat nating gawin? Sandali lang! Nakikita ko ang chupa chups na ito. Sapat na itong malakas para basagin ang mga tabla. Oh, kaya nito! Isa't isa at heto na tayo. Oh, ikaw ay henyo. Magaling.
Gusto mo ba?
Nagawa na.
Tara na.
Yay! Sige! Ang lapad! Halika na, dwarf! Tagumpay! Yehey! Ang galing! Huray! Malapit na ang kalayaan! Ano ang meron dyan? Tingnan mo! Oh, matamis na kalayan! Ano? Wonka! Nakuha kita! Ah!
Sinabi ko na hindi ka makakatakas.
Tulungan mo ako, Nancy. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Meron akong chupa chups. Aha, hindi mo ako nakuha, ha?
Ano ang nangyayari?
Hmm, mga kaibigan lang tayo dito.
Oo nga! Gagawin kang tsokolate.
Hmm, masarap talaga siya! Chocolate!
Lagi itong masarap. Ah, oo, tama ka, Nancy.
Nakuha na natin siya.
Haha! Handshake!
Ang liit ng timba ng Maltesers. Kasinlaki ng ipis.
Ano? Ano? Lagot.
Nakakuha ako ng karaniwang balde. Oh, may nakuha akong higanting balde ng Maltesers. Dapat ito ay napakasarap. Miyerkules!
Kaya ano, masarap naman yon. Subukan natin. May idea pa nga ako. Oo, talagang madali silang kainin gamit ang straw. Gumana ito. Hello, Mike. Ikaw na.
Oo, tama. May naisip din ako. Gagawa ako ng espesyal na slide. Dinisenyo ko ito mismo. Ilalagay ko lahat at voila! Ang galing! Tignan mo yung tsokolate na candy na dumadaan. Wow! At talagang masarap! Wow! Kailangan nating agad na ilagay lahat dito. Halika na! Paborito kong candy! Diretso sa bibig ko. Wow! Ang astig!
Kawili-wili.
Oo, oo, ideya ko yon. Puro magagaling na ideya lang ang pumapasok sa isip ko. Gusto ko pa! Hoy! Wala nang natitira! Tapos na! Tara na, Annie! Sige, subukan natin ito. Hindi lang ako may malaking timba, kundi malalaking Maltesers din. Ang sarap nila!
Kailangan mong ibahagi ito sa amin.
Eh, hindi.
Ayokong magbahagi.
Akin lang ito.
Eh, hindi pwedeng yan. Kung ayaw ibigay ni Annie sa akin, kukunin ko ito mismo. Kailangan nating butasan ang mesa.
Gusto ko pa ng isa!
Salamat.
Hoy! Nasaan ang candy ko?
Oh, narito na tayo.
Miyerkules, kinuha mo ang lahat.
Ang dami niyo dito.
Hindi ka ba magiging sarili mo?
Trump Shammer!
Ayaw mong magbahagi, Enid?
Ito ang unang beses na nakita kong hindi gawa ang cereal para sa mga langgam.
At aking tama lang, pero hindi ito kahanga-hanga.
Swerte ko na naman. Hoy! Ibalik mo yan! Susubukan ko na ang lahat ngayon!
Idea mula nang meron ako nito.
Ngunit napakaliit na bahagi. Kailangan ko itong kainin ng maayos. Isang maliit na mesa ng usok at isang napkin. Para sa lahat ng nandoon yan. Mukhang okay na. Bubuho ng gatas. At ngayon, oras na para sa pagtikim. Masarap! Gusto ko ito! Ngayon, si Wednesday naman.
Wow! Magaling! Naihanda ko na ang paborito kong itim na mangkok at isang kutsara at ang hugis ng pala. Handa na ako. Pero sandali. Kaibigan, kailangan ko ang tulong mo. Pakainin mo ako ng cereal. Ayokong madumihan. Isa pa?
Ano? Ano ang? Isa itong bagay.
Salamat sa iyong tulong, Thing. Napakasarap nito. Annie, sa'yo naman.
Oh! Isang ideya! Kailangan ko ng plato na tamang sukat. Alam ko kung saan makakakuha nito. Wow! Tingnan mo ang butas na ito. Sakto ang sukat. Magbubuhos ba ng gatas diyan?
Tingnan mo ang mga singsing na unicorn na iyon. Nakakatuwa ito! Tara na! Oh, sige. Oras na para tuparin ang pangarap kong lumangoy sa Rainbow Rings. Muntik ko nang makalimutan ang aso. Ngayon, magmerienda na tayo.
At pagkatapos,
Salamat! Ayos! Gustong-gusto ko ito!
Donut ba yan? Bakit ang liit nito? Mayroon akong maganda.
Napakaganda nito! Katamtaman ang laki! Mayroon akong napakalaking donut! Hindi pa ako nakakita ng ganito. Gusto ko itong subukan! Miyerkules!
Ha, pinagtatawanan mo ako. Pero hindi na ngayon. Ayan na. Napatag na ito. Ngayon mas malaki na ito. Ang sarap at nagugutom na ako. Sige. At ito na.
Oh! Wala akong ideya, hindi ba? Gusto mo ba ang mga matatamis kong labi? Handa na akong mahalikan ng lahat!
Gusto ko! Anong nangyari sa...
Sige! Aking mga queer na kaibigan, susubukan ko ang aking mga labi. Kamangha-mangha! At oras na para sa donut mismo. Napakalambot nito. Oh, Wednesday, tama ka. Sobrang sarap pala nito. Sa wakas, alam ko na ang gagawin. Una,
Sukatin natin ang laki.
bagay! Kailangan ng mas malaking napkin dito. Pasensya na, Wednesday. Sige, simulan na natin. Ng isang maliit na piraso, mahiwagang. Mga kaibigan, matagal akong nandito. Hindi ko ito balak kainin ng mabilis. Gusto kong namnamin ang bawat kagat.
Ah!
Susulong na ako. Pagod na ako, pero kailangan nating tapusin ito. Ano? Ayan na. Natapos mo na bang kainin ang donut?
Oh. Halos!
Mahal namin
Magaling! Bitawan!
Nabibigatan!
Salamat, paalam.
Wow! Ano yan? Mga butones? Pwede akong mauna? Anong nangyayari? Wow! Ito'y maliit na tsokolate! Ano? Ang cute! Kaunting gatas. Gusto kong subukan ito. Well, laging masarap ang tsokolate. Gusto ko pa! Sige na.
Pasensya na. Ako na. Ano ang kinakatakutan mo? Tsokolate lang ito. Hindi mga gagamba. Mayroon akong regular na isa. Tara, putulin na natin.
Ayan na, handa na. Ngayon ay inuugnay natin ang lahat ng mga detalye.
Mayroon na akong kabaong na tsokolate ngayon. Ano sa tingin mo dyan? Masarap at maganda. Natupad na ang aking pangarap. Subukan natin ito. Mm, gusto ko ito. Masarap. Mike, pindutin mo ang button. Tara na.
Okay. Saan na ang tsokolate ko? Hindi ko makita.
Tiyak na napakalaki nito.
Wow! Napakalaki talaga nito! Palapit na ito sa atin! Wow! Sa anumang sandali ngayon, sasalpok ang Earth sa malaking tsokolate na ito. Ano ang magagawa natin? Isang maliit na hairdryer? Tunawin natin ito!
Mas magandang ideya. Ang flamethrower ko ay laging nakakatulong.
Wow! Ulan ng tsokolate! Buti na lang may payong ako. Masarap!